Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga S S S members dito sa ating bansa. Good news sapagkat pinagpapatuloy na muli ng S S S ang pagbibigay ng Relief and Condonation Program para sa ating mga S S S members. Ang balitang ito ay nakalap sa Philippine Information Agency. Muling hinihikayat ng Social Security System o S S S ang delinquent employer na may hindi nabayarang contribution para sa kanilang mga empleyado na samantalahin ang pagpapatuloy ng relief and condonation programs ng ahensya. Ayon kay S S S Luzon Bicol Division Vice President Elenita Samblero, take advantage of the S S S relief and condonation programs that we offer especially for the employer affected by the COVID nineteen pandemic. We know that it's been challenge for both households and employers. That's why we have this program to help them. Ang Run Against Contribution Evaders o RACE ay bahagi ng pinaigting ng kampanya ng S S S upang mabigyan ng kaukulang proteksyon ang mga manggagawa. Aniya, sa ngayon ay tinatawag itong Relief Afforded to Challenged Employees upang maitampok ang mga programa ng S S S para sa mga empleyado at negosyo na naapektuhan ng pandemya. Nitong Hulyo twenty-one, isinagawa ang pangpitong RACE campaign sa rehiyon sa lalawigan ng Albay. Anim na employer sa bayan ng Daraga ang nabisita upang paalalahanan ang kanilang obligasyon kasama na ang paghuhulog ng contribution at pagpaparehistro bilang S S S member ng kanilang mga empleyado. Sa talaan ng S S S Legazpi, nasa twenty-eight na empleyado ang matutulungan ng seven hundred four thousand four hundred sixty-eight point six zero na expanded collectible mula sa anim na delinquent employer dahil sa non-remittance of contribution, registration at reporting ng kanilang mga employees. Muling paalala ni Vice President Samblero sa mga employers at kanilang manggagawa, kailangan ang paghuhulog ng tama at napapanahong S S S contribution upang masigurado ang angkop na serbisyo at proteksyon lalo na sa mga di inaasahang mga pagkakataon tulad ng pagkamatay, aksidente o pagkakasakit. Ayon pa sa kanya, ngayong taon ay nasa sixteen RACE operations ang isinasagawa sa walong S S S branches sa rehiyong Bicol.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!